Ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa matuwid na landas. At uh, ngayon ay saksihan natin. So kapatid, ano pong pangalan mo?
Rob J po.
Ano pong dati mong relihiyon?
Catholic po.
Masya Allah, itong uh, ating uh, kababayan ay isang uh, Katoliko na ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa matuwid na landas. At uh, para sa iyong kaalaman kapatid, ang pagyakap sa Islam ay dapat ito ay uh, kusang loob. Hindi sa ano pa mang kadahilanan, hindi dahil sa iyong uh, pamilya, sa iyong kaibigan, o sa iyong trabaho, kaya tayo yakap sa Islam. Kundi dapat ito ay dahil nalaman natin ang tunay na Panginoon ay si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang uh, tunay na relihiyon ay ang Islam. So ngayon kapatid, ang uh, pagyakap sa Islam ay walang anumang seremonya kundi pagsaksi sa tunay na nag-isang Panginoon. So ngayon, uh, itaas niyo po kami ganito po. Sundan mo ako Arabic, ito Tagalog mo po. Sabihin mo, Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluh.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam abduhu wa rasuluh.
Ako ay sumasaksi na walang ibang karapat dapat
Ako ay sumasaksi na walang ibang karapat-dapat sambahin kundi siya lamang.
na sambahin kundi si Allah lamang. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang alipin at huling sugo.
At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad na kanyang alipin at huling sugo.
At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa o Jesu Kristo na anak ni Maria ay kanyang alipin lamang at kanyang sugo.
At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Isa o Jesu Kristo, ang anak ni Maria, ay kanyang alipin lamang ang kanyang sugo.
Masya Allah. Uh, congratulations kapatid. Allahu Akbar. So may napili ka bang pangalan sa Islam, brother? Ngayon ay si Brother Omar. Welcome to Islam, Brother Omar. So masya Allah, ito ngayon ay lahat mo na ito kapatid. Masya Allah. Uh, kaya ikaw ay mapalad dahil bagong taon ngayon sa Islamic calendar at ngayon ay uh, uh, bagong buhay na rin bilang isang Muslim. Si Brother Omar, congratulations.